Ayan, akyat tayo dito mga par. Ganda oh. Napakasulit. Oh. Ay, ito na tayo.
Tayo sa kabila.
Dami dito, no? Mga par, dito na tayo sa Kaybiang Tunnel. Tayo. Dami dre. Crowded dito. <laughs> Woo! Ito sa tunnel, oh. Wow. Kaybiang Tunnel. Tambay muna dito mga par. Ano masasabi mo, Dre?
Daming tao.
<laughs> Good morning mga par. <laughs> Pupunta lang kami ng ano, Kaybiang Tunnel. <laughs> Kasama natin ngayon si Chantiboy. Doon natin siya dadaanan sa kanila, sa Cavite City. Kaya sa ngayon, mag-isa lang ako. <laughs> Papunta doon. Pasok kasi si Ellie. Happy holidays mga par. <laughs> Mga par, dito tayo sa expressway. <laughs> Ma-experience man lang yung pagmamotor dito sa ano, sa expressway. <laughs> Eh mga par, huminto lang tayo saglit. 9.5 kilometers. Malapit na tayo. Kila Chantiboy. Nag-waste na ako kasi hindi ko kabisado dito. <laughs> Let's go mga par. Noveleta. Welcome to Noveleta. Ito na tayo sa Noveleta mga par. Igagi. Doon pala yung daan. Bobo. <laughs> Hanap kasi may pa-welcome eh. Yan. Naligaw pa hanip na yan. <laughs> No, kulit ng motor niya oh. Nice bike. <laughs> May arko dito. Ano to? Cavite City Heroes Arch. Ganun lang tayo mga pulis. <laughs> Yan mga par, balikan ko na lang kayo mamaya. <laughs> Yan mga par. <laughs> Punta na kami ng ano, Kaybiang Tunnel. Kasama natin si Chantiboy at saka si CJ. Palabas na tayo ng ano, Cavite City. Woo! Ito na yung tunnel. Ay, tunnel. <laughs> Ito na yung arko. Woo! Pumapalo yung ano ko. Tali ng jacket ko sa helmet. Sabi. Dito. Woo! Sarap! <laughs> Ternate na tayo. <laughs> Dito tayo kaliwa. Mga par, dito na tayo sa bundok. <laughs> 12 kilometers bago tayo dumating ng Kaybiang Tunnel. Mukhang dito na yung magandang part ah. Oh, ayan oh. <laughs> Baka twist-twist eh. Buti okay din yung daanan. Tsaka malamig yung klima dito mga par. Ayos. Ayos din pala mga gano'n dito. Rides dito. Okay, disgrasya na naman. Taga biyahe na lang natin. Merong disgrasya. Ride safe palagi mga par. Huwag na kayo mag-rides pagka puyat kayo. <laughs> Kasi nakakapagod talaga. Tsaka bago kayo mag-rides, pakondisyon muna yung utak. Kasi dapat, di ba? Pagka nagda-drive ka kasi dapat laging advance. Hindi yung palamya-lamya. Dapat laging alerto. Defensive driving kailangan. Mahirap na, di ba? Ako, pag magra-rides talaga kayo, huwag niyong kalimutan manalangin. Kasi pag mga gantong sitwasyon, wala tayong ibang kasama, hindi siya. Kaya huwag niyong kalimutan yung mga ganun. Tsaka syempre, huwag kalimutan magdala ng pera. <laughs> Maganda din pala dito, Dre.
Asa si CJ?
Di ko alam eh. Nasa likod lang yun. <laughs> Naiwan si tropang CJ. Ang ganda mga par, oh. Ay, damhin ang simoy ng hangin. Malamig din dito mga par eh. Ayos dito.
Layo ba?
5 kilometers. 5.
Uber na lang ako eh.
Ha?
Uber, kaya pa ano?
2 bar na lang? <laughs> Kaya pa yan?
Napakaganda rin pala dito.
Oo.
Akala mo Marina, ano?
Parang Marilaque lang.
Ha?
Parang Marilaque.
Kaya nga eh.
Maano lang, makipot lang yung daan. 2 lanes lang.
Nasa Marilaque tayo eh. Tignan mo yung itsura.
Okay.
Kaya pala marami rin nagra-rides dito.
Oo.
Ayan, akit tayo dito mga par. Ito na, malapit na. 3 kilometers. Kung ganito sana ang daan dun, oh. Asfalto, 4 lanes. Maganda sana dun eh. Tsaka ganito kalapad. Ayos sa mga humihinto, no? <laughs> Ganda ng ambience dito. Sulit. Sikong-siko yung kurbado. <laughs> Grabe yung banking na to ah. Visit yan. Malangis pa, pusang gala. Yeah. Suabe. Bundok na bundok. <laughs> Ah, ito mo ang putik. Woo! Ganda oh. Ganda kasulit. Oh. Sobrang lapit na lang mga par. 600 meters.
Ay, ito na tayo. Meron tayong tambayan. Saan si Chantiboy? Dami. Ayun, nakita ko na.
Tayo sa kabila.
Dami dito, no?
Daming tao.
<laughs>
Tayo sa kabila. Asa na si CJ?
Eh, si Jay, oh. Dami dito, oh. Mga par, dito na tayo sa KAYBIANG Tunnel.
Ah, punta tayo. Tara.
May tambayan ba doon?
Ha?
May tambayan din doon, di ba?
Tayo tayo. Pero pag wala, balik tayo.
Tara. Pasok tayo.
Daming tao.
Dami, dre. Crowded dito. <laughs> Woo! Ito sa tunnel, oh. Wow. KAYBIANG Tunnel. Bilis. Ingay, oh. <laughs> Woo! That's right. <laughs> Ito ba tayo?
Daming tao. <laughs>
<laughs> Pakadami tao. Dito na tayo mga par. Matindi yung mga riders dito. Sobrang dami. <laughs> Tambay muna, merienda, kain. Tambay muna dito mga par. <laughs> Hey, Dre. Ano masasabi mo, Dre?
Daming tao.
<laughs>
Yun lang, tatlong tubig. Ay, putik na yan. Yes, right. That's right.